Tahimik ka? Mahiyain? Hindi ibig sabihin nun mahina ka. Maraming tahimik sa opisina. Hindi palasalita, hindi madalas mapansin. Pero alam mo ba, minsan sila ang pinakamalaking ambag sa kumpanya. Hindi sila nagpapapansin, hindi maingay kasi mas pinipili nila umaksyon kaysa mag-ingay. Tahimik lang sila pero may tapang, may galing. May kilala akong isang empleyado, tahimik at nakakakita ng problema sa kumpanya. Mali-maling reports, hindi matrack ang kita, palaging hula kung lugi man o kumikita ang company, hindi siya humihingi ng spotlight, pero gumagawa siya ng paraan. Alam mo yung ginagamit niya? Gumagamit siya ng EFILES Smart Accounting. Google Sheet lang pero powerful. Auto-compute lahat ng profit. Auto-track ang inventory, expenses, cost of goods. May CPA level dashboard pa yon. Sobrang linaw. Nung nakita ng management ang impact, siya ang binigyan ng recognition. Siya ang na-recommend for promotion. Siya ang naging inspirasyon ng buong team. Kaya kung feeling mo mahiyain ka, kung pakiramdam mo tahimik ka lang, remember this: you don't have to be loud to be powerful. Ang lakas mo, nasa kilos mo. Ang impact mo, nasa diskarte mo. Work smart. Gamitin ang EFILES. One-time payment lang to. 60% discount ngayon at limited ang offer. Claim mo na sa efiles.ph. Tahimik ka man, pero ikaw ang susunod na game changer ng company ninyo.